Kamong mga pobre, wala gid mo aning kwarta ha. Ha? Kaning kwarta ha, puti ginindaghana. 6 mil allowance ra ni nako.
Allah.
Usa ra ni kaadlaw nako.
Saudi ani.
6 mil. Kakita mo ana.
Dagalagay kwarta na ini, walay ka kapalit og ngipon.
Kani diri tanan. Ako ana, ug nakapalit na pud kog motor. Kita mo ani.
Allah, sport.
Kamo, wala gid mo ani no.
Ko ano dato?
Ah, wala gid mo.
X-Max.
<laughs> Porti na gid ako daghan ng kwarta.
Nay, X-Max.
Nya kani akong bag. Pila ni? 100K. 100K gini akong bag. Wala mo ani no. Pero kamo di gid mo ka-afford ani. Di gid mo ka-afford.
Sus, kapait mo ani.
Bisag mag-unsa pa mo. Ang kaning allowance nako nga 6,000. Usa ra ni kaadlaw nako. Kamo, di mo kakuan aning kwartaha. Size Kani.
Wagi dahil tahan eh.
No, pati daghana. Sus ko. <laughs> Niya pag ko'y motor, kita mo ani kong motor.
Ses mil Napay motor.
Na. Nindot kay kong motor. Wala gid mo ani. Sus ko, di mo masuya na ko ani. Oh, so magunsa pa mo, di gid mo ani ka kuan gid oh. Daghan ko kay kwarta.
Kita, tope kita dito.
Piga eh.